Ayan mga tol, no. Dito po kami, patuloy po kaming maghanap sa anak ni Jenny. Yan po si Jenny, nag-alala po sa kanyang anak mga tol. Ayan po. Kasi nawawala po yung anak niya. Yung misyon naman namin ngayon is makababa, no. Kasi oh, yung anak ko, na ano na niya yung pag-aaral niya mga tol. Kaya kailangan po kami makahanap kami ng daan.
Kailangan tayong magmasid para may dumating na kalaban, hindi tayo mahuli lahat.
Pero hindi tayo magpapaputok. Kasi malapit lang yung kampo ni Edwin dito. Pero siguro kasi biglang sumusulpot lang yan. Lamok-lamok. Ta, so paano? Ta.
Ito yung una.
Dito tayo. Sana po makita namin yung anak ni Jenny, no, kasi nawawala po yun. Sobrang ano dito, may naririnig po kami mga motor dito pero baka kasamahan ng mga ano dito, mga bandido, mga alipuris ni Edwin. Huwag kayong ano. Tago kayo, tago. Hindi. Maano si Edwin, may kapa na pula. Mga alipuris yan ni Edwin. Yan o, gumagalaw dyan. Oh. Mga alipuris ni Edwin, yung mga bandido. Kasi si Edwin, yung may bandana na pula.
Dito lang yan sa mga malapit. Sundan natin, baka andun yung anak mo, G. Tara. Dito tayo sa ano natin. Parang may gumagalaw doon. Oh. Silent kill lang natin yan.
Pati na, matagal lang pansin.
Ha? Teka lang. Humanap tayo ng chimpo. Ayan o. Teka, teka, ito. Kita mo. Yan mo yan. Yan mo, tirahin mo. Yan mga tol, no? Sobrang dami nila dito mga tol. Marunong pala si Jenny mag ano. Dito lang sila sa ano, sa likuran ko. Mga tol.
Dito lang ano sa yung anak ko at saka si Jeannie is nandyan lang po. Hindi ko masyadong ano kasi wala pa silang agimat mga tol. So kailangan namin makababa mga tol kasi pumunta kami ng ano, ayan po yung anak ko mga tol. Ayan. Dala-dala po niya yung cellphone niya pero sabi naman niya kailangan po daw niya ng magkaroon ng cellphone. Pero kung bumalik naman si Edwin sa ugali niya dati, ibalik naman yung cellphone niya. Ayan. Sobrang tapang ng anak ko mga tol. Ayan po. At saka, dito lang sila sa tabi ko. Mga tol. Ayan po. Galing pala si Jeannie magkipag labanan, no? Ayan mga tol, no? Ayan po. Na. Da. Ang galing pala si Jeannie sa labanan niya, no? Kasi hinanap po niya mga tol yung anak niya mga tol. Kaya kaming ano, ayan, hinahanap po niya yung anak niya. Kaya sumabak po siya sa labanan mga tol. Para makita niya yung ano, anak niya. So ngayon po is kami po, kaming tatlo po is kailangan namin na makahanap kami ng daan, ano.
Kailangan tayo.
Kailangan namin na pumunta ng ano.
Unless tayo, wala pa tayong panglaban para sa kanila. Kailangan pa namin sinabi ni Elektra.
Kailangan pa namin may
Kailangan namin makababa sa ano kasi pumunta kami ng tubig balon mga tol. Humingi po kami doon sa magandang diwata doon sa may tubig balon na si Jenny mabigyan ng agimat ni magandang diwata at saka yung anak ko. Kailangan nila ng mga proteksyon sa kanilang katawan, no?
Laban. Hindi lang kami
Hindi kailangan natin maghiwalay yung tatlo kasi nag-ano tayo, dapat magsama-sama tayo ngayon. Sa ngayon po yung gamit namin is silent kill lang po kasi baka kung magpaputok po kami dito is baka alam na. Yung anak ko nagtatago dito, parang natatakot na yan. Mag-ingat ka, Jenny! Binigyan ni Jenny yung ano. Sinilent kill lang po ni Jenny yung May nakita po ako dito mga tol.
Parang walang labasan dito. Doon. Walang labasan dito. Atras tayo. At sa ngayon po, atras po kami kasi parang dead end po yung dinadaanan namin. Dito muna tayo, magpaplano tayo kung baka pababa tayo, no? Pababa tayo.
Marami na tayong napatay.
Oo. Kasi dito sa Mount Acacia, sobrang dami po dito mga tol. Mga tol. Yung kasama. Yung unang nakita yung anak ko.
Hindi natin pwedeng gamitin ang baril kasi hindi natin pwedeng barilin.
Oh, hindi tayo pwedeng magpapaputok kasi
Kung magpapaputok, sabi ni Elektra, kasi
ma-alarma sila, maalarma.
makarinig si Commander Edwin. Kaya kasi talaga ang gagamitin natin.
Madaling magalit siguro to.
Saka bababa tayo ng
Kailangan namin mga tol, no, na makababa kami ngayon mga tol, no, kasi kailangan po nila yung ano, yung
paano ng anak ko at saka
si ano, pupunta kami ni Jenny sa tubig balon. Parang may humingi kami ng magandang diwata doon na bigyan siya ng agimat, no.
okay. Para yung anak
Kasi para makita niya yung anak niya, may panglaban siya, no.
hanapin ko pa rin ang anak ko.
Kasi yung anak ko, nakita ko na. Yan, dala-dala po yung cellphone ni Edwin. So, ngayon, magpaplano po tayo no, na hanapin. Yung mission talaga natin na mahanap yung anak mo doon.
Salamat, Elektra. Kung ganun, mayroon akong makatulong sa pagkuha ng para mabawi natin ang anak ko. Sa ngayon ay bababa muna tayo at pumunta sa tubig balon para makakuha tayo ng agimat at may panglaban ako kay Commander Edwin.
Yun talaga. Oo, yan talaga yung ano, kailangan natin. Kailangan talaga yung agimat mo kasi para may ano ka. Sa ngayon po, no, inabot po kami ng hapon dito sa
Parang may ilog dito na ganyan ganito tayo. Hindi tayo may dalang Panglaban. Man, hindi talaga sila mahanap. Maraming tauhan, Commander Edwin.
Madaya, eh, mag-uutos lang yan. Yung anak mo nga, inutosan. Inutosan lang yan na magkidnap ng bata. Ya, yun. Yung anak mo talaga yung na puntarya nila. Pero hindi nila alam na anak mo yun. Magmasid-masid lang muna tayo dito mga tol, no? So, humanap tayo ng daan palabas dito kasi kailangan natin pumunta ng Tubig Balon. Parang humingi tayo dun sa ano, Agila.
Tayo Sana maalagaan nila yung anak
Na dinig ko kanina ialay daw ba?
Yun nga,
Kala ko nga yung, oo, kala ko nga yung anak ko.
Para lalo silang lumakas.
Sabi nila ialay daw nila yung anak ni Elektra, buti nila nakita ko na.